Bawal ang dito ng wasay-wasay kay kini pangaon.
Hello mga palangga. Good afternoon na.
Daw.
Hapon na kasi eh.
Oo. Ini si
Maubos nila.
Magluto kami ng iba't ibang laman dagat.
Dante. Dili.
Kasag.
Sa una magdamang sa una ko.
Ito kilawon manlot. Takubo.
Okay na siya bilang waswasan.
Kini kuha mo sabaw no.
Hmm.
Di ba ni kuha mo sabaw? Ah, dili mas ni palutaw sabaw gud.
Iskalop mga palangga. Oh. At saka wasay-wasay. Oh, ang dami, isang sako.
Ato kong huwad to no. Ato kong huwad to.
Oo, sige, sige.
Ano ako ni kastikas eh. Kanaan, kanaan.
Ah, di na.
Binili ng aking kapatid. Da, daghan.
Pagdan din ba?
Wala. Murot ba kani?
Sobra guro. Oo, ibalik ka lang lang.
Sa nitong kung ang sinasa nana forma tandok to.
Gagmay man to, tandok-tandok.
Ah, lain rin sa mo.
Sugbahon na ni guro iba no, no? Sugbahon.
O, lami lat ang sinugba. Pwede buwas ug bahot. Sara na lang.
Dili mo siya mapanos na ni buwas.
Okay na siguro, i-arrange lang nyo di.
Oh. Ngiri ko ipababaw tari.
Kung mahurot, kausahon na lang. File. Kaya na gayong isugba. Isugba ra gani siya, way sabaw, mukuan man gani. Kaya pang naisabaw sa ilawom.
Duhay man siguro na uno to.
Nana siguro.
Samong, ara siguro. Pero mas lami gid ang kwan para sa akon. Scallop pag wasay-wasay.
Lay sako no? Itabon.
Kana, imo nang ibalhin dito sa planggana para siya pick on nimo.
Ah, no.
Para siguro di mo hungaw ang init ba.
Hmm.
Dali maluto. Asod na eh.
Ha?
Sod na tanan. Kanang luya makapahumot na kinilaw. Pero wala mang luya.
Mamulit ka na ta.
Ara nga bulit.
Ano pa man siguro?
Wala.
Kuha na.
Ano si Mangkol?
Sa luyo.
Hindi mo ko nimo na yan sa mangkol.
Tabang.
Sa mo ko.
Ay, ate lang. Ba't ko nakasabot pa kayo sa akong butsi? Pasabot.
Hmm.
Isi niya sa na isda. Ano gingnan? Ano man tagmang isda ang singan.
Lagyan natin ng anong mga palangga.
Gagmay ko na iya.
Nagramling water.
Pataka. Patakain ng may.
Ta middle cutter ka na ta?
Sige, ay.
Ilkate ko natin.
Pero na yung gamitin eh.
Ano? Ako ko.
Close up mo di.
Hmm.
Close up.
Eh.
Mm.
Wala ito kay gwapo ba?
Kinilaw. Lami.
Eh. Upaw lang ko na upaw.
Walang kamatis at luya mga palangga.
Tay, di ka gwapo, upaw.
Kung kung nasa isultihan na
Ang gwapo
Look.
nga.
niya kay tayo ilo. Eh, palingit, lingit, lingit.
Walang luya at saka kamatis.
Ah.
Kasi dito sa isla namin, ano,
Gwapo? Oh.
may nagtinda pero
Na.
wala siya ngayon sa kanyang tindahan.
Tay, tay, anak ko na yung lang ah.
Umalis ang nagtinda ng luya at saka kamatis.
Diba?
Walang kamatis na lang.
Tay, bobord ba, bobord.
Tikman ko. Oh.
Tay, magbalik.
Mm.
Magmanicure.
Mm, asim na.
Sino man, sino man.
Mamaya kakain kami.
Nga, o, ah,
Kasama ang
Sige, buot mo sabot.
Milo sigot, Milo.
pinason.
Milo. Usap niya niya.
Sana board, mag pantas manlot board.
Sorry na ko lain.
Kunin namin yung laman mga palangga sa takobo or manlot. Ah, teknik di ay naa sa lubot. Para bumuka ba. Yan ang laman niya mga palangga.
Dako.
Mm. Maliit lang to mga palangga, merong malaki. Mahal to sa amin sa Cebu. Dito, binigay lang sa amin. Ayan, binigay lang din. Yung kasag. Masarap sa kasag, lagyan ng gata mga palangga, gata ng niyog. Masarap.
Hindi mo mamut.
Aributog siguro no.
Mm.
Naigo sa kutsilyo.
Ah. Ito na mga palangga, oh. Ayan. Pag,
Paano, paano ko rin sa?
oo. Pag ayaw mo ng kinilaw, pwede siya adobo. Palambutin mo muna sa tubig, saka adobuhin mo. Lagyan ng maraming bawang, masarap. Bali, tatlo to. Mm, dalawa na. Ito pang isa. Ah, may sikreto pala ha. Diyan sa puwit. Tuhugin yung kanyang puwit. Pagkatapos, bumuka ang kanyang bibig. Ayan na, oh. Ay, sandali lang pala, oy. Akala ko hassle, parang may perlas to mga palangga. Minsan mayroong perlas sa loob. Walang alon di, oh. Maganda yung panahon. Pag uwi natin sa Cebu, walang alon. Sana sa Monday. Ganito yung panahon, maganda. Ayokong may alon mga palangga. Saka, ano, magsuka ako sa biyahe ba. Sarap dito eh. Mahangin. Ganda magtambay dito oh. Sa tabing dagat. Low tide na. Kanina, diyan ang tubig umabot dyan. Ngayon, malapit na doon sa dulo. Pwede na tayo manginhas. Kuha ng dyan oh. Mga laman dagat. Malapit lang. Ay, sarap sa hangin. Paggabi dito sa aming isla, no? Ang sarap mga palangga. Pwede ka walang electric fan. Mm-mm. Mahangin talaga.
Ang silhig ni tata akong gi sugnod. Dili ra maluto.
Kumulo na mga palangga yung tubig. Oh, sarap na. Isang kawali na wasay-wasay.
Yung padong kay init kay dili kay
Okay. Pagluto na, ilagay namin yung sa ibabaw ang scallop. Half cook lang to mga palangga. Yung scallop. Habuan na siya di kag ipaigbaw-igbaw ang scallop. Luto na mga palangga ang aming wasay-wasay. Pag open di, isa lang. Init pa.
Oh.
Bi as ah wow. Bi ana kay kaunon ko. Tikman natin be. Yung laman. Mm, ito yung laman ng wasay-wasay mga palangga. Oh. Ayan.
Pwede sinad to ah. Isandig lang ba?
Mm.
Nagay sin hurot ay.
Ito yung laman, masarap. Mm, ang init.
Ha? Na may padong. So.
Mm.
Ako ako sa dong be.
Mm.
Ay, para ba?
Kadaghan. Lisod og habwa na eh.
Puro din was was wasay.
Mm. Okay, ang scallop wahay lang ba? Nahinay lang hantod mahuman.
Ako sa dong be. Ako para boy.
Asya lang di.
Sila lang kayo eh. Init kay kuya eh. Kuan kayo.
Daplin lang ka di. Sus kadaghan. Sayo pa. Kain na tayo mamaya.
Oh, nakamo.
Pagkatapos kumain, inom tayo ng Sprite.
Lakad-lakad.
Ay, manlot may wa na manlot no.
Lakad-lakad para hindi maano ang tummy.
Gikuhaan na lagi itong katong kuhaon ng papa.
Wa pa eh. Yo kay ba mo.
Nakamu pagdali-dali.
Gugo mga gwapings.
Ay, kaya sa rin ha. Kanang gyud makakupot pa rin.
Mm, hinay lang kay mapaso ta.
Kupot gyud ba? Kupot gyud ba? Ay pagking
Eh, eh,
Oh, concentrate ka mong duha.
king kay kuan na ba gid taon na? Init na ba gid taon na?
Kanang unya ra mo alsa og kanang makakupot yun. Dili makabuya kana di utang.
Yes.
Na diyan na lang.
Okay.
Papasok na.
Ah, okay, be.
Tikwang board aron mo sabo.
Ama ton kipit.
Awa na rin.
Ala rin.
Naya.
Mm, mag- mag-careful kita taon, Ginoo kabulos ang paso.
Halyong gamot sa paso.
Yo, Ginoo ko. Sus, may kausagay sila nang magluto pa.
Mm. Luto, lutoon pa man na oy. Oh, hilaw pa yan. Si Inday ka magluto ano no butang cheese pero di ko ganahan, gusto ko walang cheese para masarap.
Lain lasa. Jadi mo malasahan ng dagat.
Mm. Hindi, walang oh, sa iba sa hotel mahal. Dira lang iwa dong. Kag isugang. Ikalit.
Hmm, ito dong, ito dong. Pangkas kalo.
Mm.
Hmm.
Bawal pa.
Dawata di.
Hindi mo butang angkwan.
Ah, okay, Ginoo ko.
Ini siya.
Guruya, guruya diri.
Ha?
Guruya diri.
Eh, pa,
Abayo nga, di man siguro pa eh, dira.
Mm. Anya ra tabuni di aroy aroy madiretso ka sa yung kasag mga palangga isinama na namin.
Oo, oo.
Hindi siya lagyan ng sabaw. Yung tubig ba wala para masarap.
Tuyo ko ng butigi.
Ah, magabihan at saray kaon ani. Luto ng mga palangga. Yung scallop at saka kasag.
Kuwig lang.
Tikman natin mga palangga. Ito mga palangga oh. Ganda no? Wow. Tingnan yung laman niya mga palangga oh. Sabi ng kapatid ko, hindi eh overcook kasi wala nang ano ba, parang tubig. Juicy kasi pag hindi overcook. Mm. Mm, sarap talaga. Kadalawa na ako oh. Sarap.